Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at paki-follow na rin po ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sana po ay huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang uh, magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sana po ay palagi po kayong mag-focus po sa inyong sarili na sa mga may karamdaman po dyan na huwag po kayong uh, mag mag-alinlangan o huwag kayong mahiyang tum- uh, humingi ng tulong sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Manalangin lamang po kayo at huwag niyo pong hintayin na uh, halimbawa po, porke nananalangin po kayo ay huwag niyo pong antay-antayin, kusa pong uh, darating po ang Diyos ng mga kapangyarihan sa inyong uh, mga katawan na papasok sa inyong mga katawan na ikukuan po kayo, ipagagalingin po kayo. Huwag kayong mag, uh, mawalan ng pag-asa, basta manalangin lamang po kayo na bus, taos pusong panalangin sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. Kung may nagawa po kayong uh, malaking malaking uh, kasalanan po sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat, huwag po kayong uh, huwag po kayong mag kuan po mahiyang uh, magkuan sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat, kasi ang Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat, wala pong pinipili yan, mahirap man o mayaman, tutulungan po ninyo. Basta bukal sa puso niyo po ang uh, pag pagkuan sa Kanya, panalangin po at pagkakaloob sa inyo ang inyong mga kahilingan kung talagang uh, nasa kalooban niyo po ang bukal sa puso na uh, may masidhing nais po at uh, uh, sumasampalataya sa Kanya. Kaya ang Diyos po ay napaka kon po yan, napaka uh, Nakapakamaintindi at uh, lahat po ay wala pong pinipili, tinutulungan niya kahit mahirap man o kwan dyan. Basta patuloy po kayo manalangin at humingi ng kapatawaran sa Diyos Ama at gagabayan tayo. Lahat po ng mga may karamdaman po dyan ay huwag po kayong kwan po, sumurrender po ng manalangin. Manalangin lang po kayo, manalangin at pagkakalooban kayo, pagkakaloob sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat na bigyan kayo ng himala na gumaling po kayo sa inyong karamdaman. Mas lalo yung mga may cancer po dyan na kwan po, manalangin lamang po kayo sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat at pagkakaloob sa inyo ang himala na kayo po ay gagaling. Kasi karamihan po na sa atin po ay maraming karamdaman na iniinda po at uh, mas marami pong mga hindi po nakakatayo uh, o mga balyado o kinakailangan po nilang humingi ng tulong sa mga uh, doktor o ospital na mga kwan po. Basta manalangin po lamang po kayo at uh, unti-unti pong mawawala po yung mga karamdaman ninyo. Wala pong imposible sa Kanya kung talagang taos-puso po kayo manalangin sa Kanya. Ipakakaloob sa inyo yung karing, kala, uh, kagalingan po. At isasama ko po kaya, ko, uh, kayo palagi sa aking panalangin pag ako'y manalangin sa umaga at gabi po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, dito po sa Hiwaga ng Pangasinan po, hindi po lamang po uh, uh, dito po nagsasalita, kundi ginagawa po, ginagawa ko po yan na uh, manalangin po ako na sinasama ko po yung mga karamdaman dyan para mawala po yung karamdaman nila na kanilang iniinda na matagal na pong iniinda. Sinasama ko po yan para kon po. Alam ng mga ginagamot ko yan pag sinabi ko na isasama ko po kayo ako, kaumagahan pupunta sila sa bahay, medyo nakaramdam po sila ng kaginhawaan. Pupunta sila sa bahay, papasalamat sila. Huwag kayong magpasalamat sa akin, kako. Magpasalamat kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kahit na hindi po kayo pumunta sa bahay, uh, magpasalamat kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, ako po lamang po ay kasangkapan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na makapagpapagaling ng mga may karamdaman dyan na kwan po.
Uh, nagpapasalamat din po ako sa mga taong na uh, nagtitiwala po sa akin at uh, nagtitiwala at buong puso po silang uh, nagpapasalamat po sa akin na nagtitiwala po sa akin na aking mga ginagamot po ay sa awa ng Diyos po ay nagagaling po. Ay marami maraming salamat sa kanila na pag, uh, pag uh, support nila at patuloy lamang po na gagabay po sa inyong lahat ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Basta uh, manalangin po kayo lamang po ng taus-pusong panalangin po, uh, bukal sa puso at uh, pananampalataya sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at tutulungan po kayo. Maraming salamat po. Ang isishare ko po ngayon po sa inyo ay yung pampasunod sa babaeng inyong kursunada. Ito ay gayuma po. Uh, ito po ay gamitin po lamang po sa kwan po. Uh, basta kursunada nyo lamang po, pwede po. Yung minamahal nyo po, uh, pwede nyo pong uh, bago po kayo umalis ng bahay po ay magdasal po ng uh, sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Tapos uh, usalin nyo po ito ng tatlong beses. At pagdating nyo po sa babaeng inyong kursunada po ay usalin nyo lang po ng tatlong beses po. At uh, ihip mo nyo sa inyong uh, dalawang palad po at ihawak po nyo sa kanya. At mapapasunod nyo po ang babaeng iyong nais po. Yung talagang gagamitin nyo lamang po ito sa may kursunada nyo po. Huwag nyo paglaruan po ito kasi ito ay isang may balik po sa inyo to na aking pagkaloob po kung gagamitin po naman sa kabutihan. Huwag niyong gamitin po ito sa mga hindi nyo mahal. Huwag niyong paglaruan. Huwag niyo pong gamitin po sa mga walang kabuluhan na bagay po. At ito'y babalik po sa inyo. Gamitin po nyo lamang po ito sa uh, inyong minamahal po o kursunada po. Yung gusto nyo pong makatuluyan sa habang buhay po. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan po. Uh, pampasunod sa babaeng iyong kursunada, ito'y gayuma po. Bago po umalis ng bahay, magdasal po ng isang ama na uh, sumasampalataya hanggang ipinako sa krus. At usalin po ng tatlong beses, iip po sa dibdib po. Pagdating niyo po sa uh, pinatutungkulan po na yung kursunada po, yung minamahal po, uh, usalin niyo lamang po ng tatlong beses po ito. Yung uh, samuuam, sakmam, sakuam.
Samauam, sakmam, sakuuam. Samauam, sakmam, sakuam. Tapos iipon nyo sa dalawang palad po. Pagdating nyo po, uh, pag-ihip mo nyo po, tapos ihawak nyo po sa babae nyo yung kursunada. Huwag po kayo magpalata. Pag nag-usal po kayo ito ay salin nyo po lamang po ng uh, sa isip lamang po o pabulong po. Ihip po nyo sa dalawang palad at hawak po sa kanya. At susunod po sa inyong babae. Gamitin po nyo lamang po ito sa may, may masidhing nais po. Huwag nyo pong gamitin po ito kung wala po kayong gana o hindi po kayo focus sarili. Hindi po ito kakapit kung medyo nag-alinlangan po kayo. Dapat po ay uh, talagang may masidhing nais po na uh, bukal sa puso nyo po ang paggawa po ng mga bagay, mga bagay-bagay na gagamitin mo nyo sa talagang mahal nyo po. Huwag nyo po itong gamitin sa mga hindi nyo po mahal, paglaruan, mga babae, baka mababalikan po kayo nito at makakarma po kayo. Gamitin po lamang po ito sa minamahal po. Sana po ay naintindihan po aking paliwanag. Gamitin po lamang sa minamahal po ito na inyong gusto pong makasama habang buhay po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kahit na babae, lalaki, pwede ito, ito. Basta gamitin po lamang sa tama po. Huwag gamitin, abusuhin po ito. Huwag niyong abusuhin para hindi po kayo mabalikan ng karma po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at uh, shout out po sa inyo lahat. Shout out po kay Berlindo Palisok, uh, Bike Tayo, commented, uh, Andy Bonifacio, Robin Mantanilla, Arnold Francisco, Harry Sator Pater commented, uh, Dimor, Humor, Yubor commented, Pimi Batalla commented, Salas, Leonard Castellanos commented, Roy Iana commented, Lordan Buo commented, Doc Dumam, Dulumpis, uh, Dulumpins uh, commented, L G Marisong Lai commented, uh, John Rich Binadin, Renz Solis commented, Maricar Cruz. Uh, shout out po sa inyo lahat, sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.